Okay, so mga kabantay, for today's video, i-discuss ko sa inyo yung concept ng solar panel charging, okay? Ay, hindi naman talaga concept, kundi yung ano lang, kung alin ba mas efficient, okay, sa solar panel, mas mainit ba, mas marami siyang harvest, or mas malamig? Saan ba siya mas efficient na nakaka-harvest? Ito yung mga ano, this is to burst your bubble, mga kabantay, bubbles, plural. Yung solar panel is efficient sila kapag malamig. Hindi sila gumagana, hindi yung init yung nagpapagana sa kanila, hindi yung init yung nagko-cause para mag-charge sila, kundi yung photons or yung ilaw, mas maliwanag, mas grabe yung charging. Pero kapag mainit naman, bumababa yung efficiency nila. Ibig sabihin, halimbawa, kapag lumagpas, yung pinaka-efficient nila is nasa 25 degrees Celsius eh. Pero habang tumataas yung temperatura, bumababa naman ng up to 5%. From 25% pa tumaas, bumababa siya ng mga 5% up to 7% ata yung pag-harvest nila. Okay, so mas mainit, mas nagiging less efficient ang mga solar panels natin. Ito yung sample, mga kabantay eh. Ang time natin ngayon is 12:30 noon. So dapat ano yan, mas maganda yung charging niya kasi noon. Pero medyo cloudy. Ito yung isa pang dahilan kung bakit nagle-less yung charge dahil cloudy. Pero bukod sa cloudy, syempre mainit na, mainit dito sa Pilipinas eh. Okay? So medyo mataas ang temperatura, yung nakukuha niya lang is eto, 77, 0.75 something amperes, okay? And yung power niya is nasa 59 or dahil 200 watts yung ating solar panel is mga nasa 25-26% lamang. Ito nag 30%. 30%, 25, 26, up to 30% yung kanyang efficiency. Pag 100%, ibig sabihin 200 dapat yung lalabas dito. 200 yung power. Unlike kanina, habang nagta-travel tayo, syempre may wind, di ba? Kapag nagta-travel tayo, may wind. So medyo malamig kanina. 8 o'clock something, mas maganda yung efficiency niya. Nasa 1 ampere yung current na dumadaloy. And then yung efficiency is nasa 40%, umaabot ng 40%. Okay, so hindi pa gaanong ang liwanag ng araw, hindi pa gaano. Pero mas maganda yung charging niya is because mas malamig yung solar panel natin kasi nagta-travel tayo. So ganyan yan. So kapag yung solar panel niyo nasa bubong ng bahay at windy, mas maganda yung harvest ng kuryente niya. Okay, mas maganda yung harvest ng power niya kumbaga. Kaya naman advantageous talagang magkaroon ng solar panels sa mga malalamig na lugar. Malalamig pero hindi naman nagkakaroon ng shadowing or walang mga lilim. Malamig siya pero dapat nasisikatan pa rin ng araw kasi yung kailangan talaga ng mga panels natin is liwanag, hindi yung init. Sa init, mas nagiging ano siya, mas nagiging less efficient siya. Mas maliwanag, mas better, pero kung minsan dahil mainit na, nagkakaroon ng ano, nababawi. <laughs> Para naman, eto na lang i-add ko na lang ha before I end. Mas maganda yung mga nasa Baguio ka, yung ganun, mga nasa bundok ka, as long as wala masyadong lilim na lugar. Kasi mas ano doon eh, mas malamig doon. So mas matagal uminit yung panels, okay? Pero maliwanag naman, okay? So advantage sa atin sa Pilipinas, maliwanag dito sa tropical countries. Yung disadvantage naman, mainit dito kasi humid yung paligid, mainit ang Pilipinas. Ay, so ganun. Parang sayang kasi talagang hindi natin maano talaga.
ma-full capacitate yung ating mga solar panels. Pero maganda pa rin na may solar panels tayo kasi yun nga, hindi reliable yung ating electricity and mahal siya. Pero kapag sa solar, walang brownout, di ba? And eco-friendly, di ba? Mababawi mo talaga, magkakaroon ka talaga ng ROI in 3 to 5 years time kapag nagpa ano ka ng solar. Ito nga sa ebike ko, ang laki na ng na ano ko, natipid. Pero eto ha, next time, eto naman i-discuss natin yung energy niya, kung ano ba to.